Hi guys! Ayan, dito pala kami sa ano, sa kabilang lote namin. Ay, nakikita nyo ba yan, oh? May tali. Pinuputol kasi niya. Pinuputol kasi niya. Ayan, tinalian niya para ano, maging pantay sila.
Para maganda naman tignan.
Ayan, oh. <laughs> Kasi bangi-bangi, guys. Ayan, oh, tingnan nyo. Oh, tapos pag malagari niya yan lahat, ayan, pantay na siya.
Diyan na lang.
Nangangalay. <laughs> Nakakangalay.
Oo, nakakakala.
At andun naman si Kuya Prince, oh. Tapos si Kuya Lucas, andun siya, oh. Pinuputol niya yung mga damo na ano, mahaba. Ayan, exercise lang yan. Para ano, lalaki yung muscle mo.
Ang laki na nga guys, oh. Laki na. <laughs>
Siya, siya na yung nagputol dyan para ano, hindi na kami mag-upa ng magpuputol.
Prince.
Kaya naman niya. No?
Mag-upa, magbayad.
Oo, mag-upa, magbayad. Para hindi na tayo magbabayad. Kasi kayang-kaya mo naman, no?
Mo, siyempre basic lang yun. Hindi ko, kaya sana to ni Prince, mas maganda. Hindi eh.
Kaya na, nandun nga siya, oh, naglalaro. Kuya, anong ginagawa mo dyan? <laughs> Ay guys, oh. <laughs> Naglalaro siya ng kawayan.
Prince.
<laughs> Ayaw niya lumapit. <laughs> Kamot siya, oh. <laughs> Yan, kaya mo yan. Oh. Lapit tayo kay ano, kay Lucas. Ay, ito pala guys, ay pakita ko sa inyo yung ano, yung pinagawa ko. Ayan. Pinalagyan ko siya ng parang hagdan-hagdan, gano'n, no. Para ano, pwedeng gawing upuan dito. Pal- palalagyan ko to ng ano, ng parang ganito, oh. Ito. Ayan, para may upuan. Tapos, dito sa second layer niya, dalawang purpose ko dito eh. Kung hindi, hindi gawing ano, tambayan o upuan, lalagyan ko ng halaman. Pagpapatungan ng halaman. Alam nyo naman, plantita tayo. <laughs> Ayan, nilipat na niya. Oh. Ayan, hindi pa kami tapos naghakot ng bato. Marami pang bato dito eh. Dito sa may ilalim niya. Ito yung hinuhukay namin. Tapos, yung mga bato, iniipon namin dito para separate yung bato tsaka yung buhangin. Yan. Iniipon ko to kasi pag mag-garden ako, may pangbato ako.
Ayan, nandito na siya sa kabila. Nalipat na niya. Uuwi kami guys dun sa ano, Anda. Pero ano, nadadaanan kasi tong lote naming isa, kaya dumaan kami. Para putulin niya to. Oh. Tapos hindi na kami, hindi na kami uuwi dun sa bahay. Doon na kami uuwi sa Anda.
Yan guys. Oh, kasi para hindi na tayo mag, mag ano, kasi makasave tayo pag hindi na tayo mag-upa.
Ayan. Mag-upa. Hmm. Ayan guys, oh, si Lucas. Ah, madamo kasi dito sa taas, tapos dun sa baba, ganon. Ayan, tinambakan namin sa baba. Ayan, si Lucas, oh, pinuputol niya yung mga ano, mahahabang damo. Ayan guys, oh, kumakain ng pandesal.
Ah. Kain tayo guys, meron tayo tinapay.
Sakto sana guys kung may dala tayong kape. Diba, ang sarap.
Sakto sana talaga, dapat meron tayong kape na.
Mainit pa to eh. Bagong ano, bagong luto. Ang sarap magtambay dito pag ano, yung hapon. Mahangin. Ayun na, uh, sinadya ko talaga yung pinagawa para may upuan. Tapos sa taas, alam nyo na, pwedeng ano, patungan ng halaman, ganon.
Bukas. Lagay ka naman tinapay.
So, di ba kanina, nagre-request tayo ng kape.
Ngayon,
Binigyan tayo ng, pagtimpla tayo ng ano.
oh, dito oh, mag mabait sila doon yung yung bago naming kapitbahay. Yan yung ex-kapitan natin namin dito sa Luna. Pero yun nga, ang bibilin, ang bibilin kasi namin ay ano, yung hulog-hulog lang sana, pero wala, binigyan tuloy kami ng ano, cup.
Nakakaya guys, ano, hinatid pa niya. O, akala namin may hulog-hulog.
Tsaka ano na, kompleto na, tsaka meron pang ano, <laughs> thermos. Tapos
Ayan, timpla
Ayoko ah.
meron tayong kape.
ka na.
Ayoko ah.
O, kasi ano, may pandesal kasi kami.
Ah, yan, may pandesal.
Akala namin meron yung ano, yung hulog-hulog na ano.
Oh, kaya timplahin mo naman.
Oh.
Oh. Baka video naman.
Dalawa-dalawa lang. Ayoko.
Ayun na guys, nakatimpla na tayo. De, okay na de! Ayan, magkape muna tayo.
Tignan mo.
Ayan guys, magkape tayo. Masarap magkape dito kasi mahangin. Tapos may mainit na pandesal.
Hmm, pwede na.
Ayan, wow. Oh. Ayan, oh, oh, di ba? Tapos andun siya, oh. Naglalagari pa. Tayo munang magkape habang wala pa siya, guys.
Yan na siya, oh.
Oh. Nakalahati na natin, guys. Kalahati yung ano, kabilang side lang. Huh?
Ang kape ka na.
Nakakapagod. Lumalaki na yung muscle natin. Wow, thank you po sa nagbigay na nagbigay talaga ng mainit na tubig sa amin po. Ay, grabe. Kala kasi namin yung bendo machine na hinuhulog-hulugan pag tanong ni Lucas. Yung ano pala. Oh, sarap.
O, diba guys? Imagine niyo yung ano, yung nagkakape ka dito sa ano, tatalon ba? Ano ang tawag nito?
Bakit? <laughs> Tatalo.
Ayan, tapos mahangin na. O, kita nyo, oh, nalilipad niya yung ano, pandesal.
Hmm.
Alam nyo guys, ano, may kagandahan pala yung nagkakaroon ka na ng anak habang bata ka pa. Kasi tingnan mo sila, oh. May katulungan na si din na ano, sa mga gawain tulad nyo, no, tagatali si Prince. Ah. Pero hindi naman niya pinapalagari, ah. Si papa niya yung naglalagari. Tapos siya yung tagatali. Kikita niyo yung tali niya, no? Ito, oh. Ah, si Prince ang tagatali.
Hi guys!
Hmm.
Naputol ko na po.
<laughs>
<laughs> Yan, tagahakot. Sabi ko doon sa banda doon, oh.
Yan, si Ading naman yung tagahakot, ayan, oh.
Ah.
Ayan, medyo ano, medyo malayo na kami.
Okay.
Ayan, oh. Ah, dito na kami sa ano, parang nakalahati na namin. Tapos yung school nila Prince, guys, nandun na siya, oh, yung ano, yung bakod na kulay green.
Taga.
Yun yung school nila. Kaya pag nandito na kami, oh, <laughs> malapit-lapit kami, oh.
Nandun po yung school ni Prince hanggang ang kulay dilaw na pader.
Malapit-lapit si Prince.
ten meters away.
Kaso, si Kuya Lucas naman ay medyo lalayo yung school niya. Kasi malayo dito yung school ni Lucas. No, babaliktad, no. Dati si Kuya Lucas yung naglalakad lang, pauwi, kahit hindi sunduin. Ngayon naman, pag nakagawa tayo ng ano, ng maliit na bahay, kubo, ayun, si Prince na yung hindi maglalakad. Ay, hindi na, ano, mag sasakay.
Siyempre, hayahay na.
Oh, yahay. Pag, pag ano, lunch break, ganon, uwi na siya. <laughs> Pag mag-chicks daw. <laughs> Tingnan mo nga, no, pag ano, parang magkapatid lang sila. Kaya yung mga hindi pa nagkakaanak dyan, magkaanak na dapat kayo para ano, parang magka-label lang kayo.
Oo.
May katuwang kayo sa ano, trabaho.
Kaya nga.
Yun yung advantage naman pag mag-asawa na mag-anak ka ng maaga.
<laughs> Grabe naman.
Pero wag yung ano ay, <laughs> yung thirteen, fourteen, fifteen, no.
Oo, kasi nag-asawa ako nineteen.
Kasi ano, oh, nineteen.
Pero nag-aaral ako.
nineteen siya, tapos twenty-one ako.
Pero nag-aaral ako. Tinapos ko yung
O, kasi sa mga hindi nakakaalam guys, Si D ay nag-aaral pa siya nung kinasal kami, di ba? <laughs> Pero ano, nineteen years old siya, tapos twenty-one ako.
nineteen years.
Oh, mas matanda ako ng one year and eight months, ganon.
Ah! Ma maaga po kasi ako naglandi.
<laughs> Tapos alam nyo ba guys, nung graduation niya, ayun, kasama na niya ako nung graduation niya.
Oh, di ba? Napakaganda.
Uh, tapos hindi kami nagkaanak agad, mga two years pa.
Oo. Grabe ah, M M K yan guys ah.
Oo. <laughs> Siyempre ano,
Pasensya na kayo na ano to receipt.
hindi, mapap- mapapakwento ka talaga pag ano, yung nakikita mo yung anak mo na nakakatulong na dun sa papa niya, di ba?
Malalaki na no. Alisin mo na rin.
Kaso ang problema, dalawa lang sila. Wala kaming girl.
Lala. Wala tayong babae no.
Oo. <laughs> Kaya pag may bata na ano, yung babae, parang ano, bibing-bibi niya, binibibi niya. Tulad ni ano, kung nakikita nyo guys si Andrea, ayan, nabibibi yun. Kasi girl siya, di ba? Wala kaming girl. Uh, si Lucas naman, oh, ano, nagpuputol siya ng damo. Ayan na, tapos na yung kwento natin guys. Baka mamaya maiyak kasi ako pag ikwento ko lahat.
Oo.
<laughs> Marami pa kaming pinagdaan ng hirap.
Pero yan.
Oh, pero next time ikikwento ko sa inyo.
Meron pa nga yung ano, dalaw dalawang tilapia, ginawa kong walong piraso yung hati para ano, umaga ng hapon ano.
<laughs> Oo, sa hirap ng buhay. Bago siya nag-abroad. Yun yun, yun yung nag, nag-force siya na mag-abroad na lang kasi yung hirap kami nagpundar dati.
Oo.
Tapos, yung napundar namin nasunog lang kasi nasunog yung bahay namin.
Ano ba?
Kaya masakit. Buti na lang napag-isip-isip niya dati.
Baka di nila alam, security guard ako dati.
Oh, security guard siya nung nineteen years old.
Security guard ako sa gabi, nag-a-apply ako sa umaga.
Hmm. Ganon kahirap. Tapos, ano, syempre sa hirap ng buhay, bibili, bibili kami ng ano, isang tilapia lang. Tapos hahatiin niya yun ng apat na piraso.
Kaya sa lahat ng mga ano, okay lang naman siguro.
Oo.
Huwag niyo akong gayahin na mag-asawa ng maaga. Pero yung sa akin, oo, nagano naman ako.
Oh, nag-sacrifice naman siya, 'di ba? Nung
Pero hanggat maaari mag-aral kayo kasi kailangan nyo mag... Kasi ako hindi ako makapag-abroad dati, hindi ako nag-aral.
oo.
Napakahirap ng walang ano.
Oh, siya kasi yung mm.
Pero siyempre, may kasamang diskarte na rin.
Kasi siya nag-asawa siya pero tinapos talaga niya yung pag-aaral niya.
Oo. Kailangan kung meron kayong diploma, samahan nyo ng diskarte para one hundred percent. Okay, ganon.
Yan. Yun yung ano niya, yung payo niya.
Pero yung sa akin, pero hindi ako nagsisi kasi tingnan mo, si Friends. Ang laki na ni Friends, oh.
<laughs>
Oo. Ilan taon ka na, Friends?
Oo nga.
Uh, fourteen na siya.
Oh. Ma- ano siya, guys, malaki na siya, no?
Bata pa.
Tapos, ano naman, sobrang mahiyain.
Oh, laki na, no?
Tingnan nyo, oo, oo.
Ah.
Tatalikod siya <laughs> pag ano. Sa vlog nyo lang nakikita na, no? Pag nagba-vlog sila, naglalaro, gano'n. Pero pag nagba-vlog kami na yung pansarili, yun iiwas siya.
Ayaw niyang ano. Ah.
Ganon siya. Ganon siya kahiyain. Ganyan din si papa niya dati. Mas sobra pa.
Parang ganito din naman ako dati, mahiyain ako. Pero siyempre, pag nagkaroon ka ng pamilya, pag mahiyain ka, marirealize mo, medyo, medyo mahirap. Pagka mahiyain ka at meron ka ng pamilya, mahirapan ka sa buhay kasi hindi mo magawa yung gusto mo. Kailangan wag ka mahiya sa ibang tao.
Oh, sobrang mahiyain yan dati.
Kasi yun yung magpapadown sa'yo, yung sa yung hiya. Imbes na, imbes na matanggap ka sa isang trabaho, hindi kasi inuuna mo yung nahihiya ka magsabi ng kung ano nararamdaman mo.
Mahiyain na.
Kasi ako dati makapal na mukha ako nung nag-asawa ako kasi nag-apply ako, lakas na loob. Pero syempre malaking tulong yung nag-aral ka talaga.
Oh, ang number one dyan is yung lakas ng loob, di ba?
Oo, lakas ng loob.
Tapos, diskarte.
Diskarte, pag-aaral.
Kasi kung hindi ka din naman madiskarte, wala din.
Mm.
Kahit na, nakapagtapos ka ng pag-aaral, kung hindi mo gamitin yung diskarte mo, yung utak, ganon.
Oo, kasi kung nakatapos ako dati, siyempre pag mahiya, hindi ako makapag-apply, wala rin.
Tingnan nyo, guys, oh, pati yan, oh, diskarte. Kailangan <laughs> diskarte ka talaga para maabot mo, oh, di ba? Parang ganun lang pag may mga pangarap kayo.
<laughs> Kailangan mong abutin.
Kailangan mo munang ano, maghirap, ganun, mag-sacrifice para maabot mo yung pangarap mo.
Mag-sacrifice.
Parang ganito nga, oh. Tingnan mo. Hindi naman niya maabot yan kung walang tuntungan, eh.
Ito yung diploma ko, ito yung diploma ko.
<laughs> Di ba?
Tapos ito ang diskarte ko. Ay mali, diskarte ko, pero ito diploma kasi na naabutan.
Ah, naabot, naabot mo yan.
Sobrang layo.
Oh.
Naabot ko na yung pangarap ko, ito na.
Ayan na guys, kakakwento natin. Malapit na matapos, oh. Oh, ayan na. Doon na lang. Tapos makakauwi na tayo. Ayan, tingnan nyo guys, pag gantong hapon, yung time na to, di ba?
Ang ganda dito, promise.
Oh, ang ganda.
Sobrang, sobrang hangin. Hindi naman sobra pala. Maliwalas, presko. Wala kasi akong kapitbahay dito, gaano sa bukid eh.
Ayan, tingnan nyo guys. So, iikot ko kayo, ayan.
Bukid po kasi yan, paikot mo man. Ang layo na natin.
Ang kapitbahay namin guys, yung mga baka.
Oh, baka.
Ayun, oh, ang daming baka. Doon, oh. Tapos doon is sa may kalsada na yon. Oh, doon.
Layo na, no?
Kung makakapagpatayo man kami ng, oh, doon, oh.
Andun yung kapitbahay namin, oh guys. Pakita mo dito.
Saan? Ay, ang layo.
Yan guys. three hundred meters away.
Oh, tapos may kapitbahay kami doon, oh, sa ano, yung nagbig nagbibigyan ng pagkain pag ano.
Bibigyan ng upuan namin. Wala kami upuan.
<laughs>
Napakabait nila.
Ah, mamaya.
Si Kuya Prince naman daw guys. Kasi nakiki- nakikita niya na nahirapan si Papa niya.
Nakakapagod guys. Si Kuya Prince naman daw, try nyo na. Oo.
Kaya siya muna daw.
Grabe guys, oh. Sobrang laki na ng muscle ko, oh. fifteen minutes lang. Saka grabe ang ano. Sobrang hirap ko magpaputi. Pero ano yung Fuji ko, tingnan nyo naman. Tingnan nyo guys.
<laughs> Nung galing siya sa Taiwan, maputi-puti siya.
Ay sorry. Ah, pero tingnan nyo pag, ano kasi lagi ako nakasando, mahilig ako sa sando.
<laughs> Tapos ngayon, parang nag...
Kaya ano, oh. Tingnan nyo naman ang puti ko dati.
Yung puti mo de, hiram lang yun.
Ah, hirap.
<laughs> Hindi niya magalaw. <laughs> Hindi niya magalaw. <laughs>
Ate ko di.
Ayan, medyo madilim na guys, kaya uuwi na kami.
Hi guys, magandang gabi na. O yan. Ito yung resulta ng ginawa ko kanina, oh, di ba? Pantay na siya hanggang doon sa ano.
Hindi niya natapos guys.
Ah.
May apat pa na ano poste doon.
Oh, at least ah, sa susunod na mga araw na naman pag wala tayong gagawin.
Oo, kasi, kasi ano, madilim-dilim na uuwi pa kami.
Ah, madilim-dilim na kaya kailangan namin pumunta sa Anda. So hanggang dito na lang po yung video namin. Abangan-abangan nyo ulit yung mga susunod-sunod na mga kaganapan dito, kung ano yung mangyayari dito ulit sa mga susunod-sunod na araw. Maraming salamat po sa lahat ng mga suporta ninyo. Nag-like, mga nag-follow, at saka mga nag-share ng mga video namin. Salamat. I love you guys. Bye-bye.